Bumili na kayo dito!
Turuan mo nga. Pakitaan.
Bili na! Ronel!
Ronel!
Bili-bili na ako. 10 piso lang.
Okay? Kung paano maglakad ay shift.
Protektahan, Ronel, may bed dito, protektahan mo.
Shift kayo, tas W, tapos talon.
Protektahan mo kahit anong mangyari yung bed doon na. Huwag mong hayaang masira ng kalaban yan.
Speedrun this
Yan yung ating buhay, Ronel.
Ah, ano, tuturuan ko kayo mag-speed bridge.
Hoy, may papunta sa base natin. Huwag na kayo tutunga nga dyan.
Ah.
Ano?
Di, may hacker kanina.
Wala.
Ang galing mag-speed bridge.
Lol.
Nasira na yung ating bed.
Why? Sabi ko,
Naglalag kasi ako eh.
protektahan niyo yung bed.
Baka panigurado kaibigan ko yun kasi may
Hindi na tayo magre-rest dyan.
nung isang gabi, ano,
Wala. Hindi tayo marunong na to.
mamalabi long time long.
Oh, Shemay! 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 Shemay!
Oh, sige. <laughs> Pero bomba pa nila yun eh. Wala nang bed. Gumagalaw na ang mga kalaban.
Kaya mo ba to?
Alam niyo ito,
Ronel!
Cross sword.
Ronel, bantayan, hindi ko mapaliwanag sa'yo kung paano gumagana to. Basta bantayan tong bed na to. Wala dapat makakagalaw dyan. Ay, wala dapat makakalapit na kalaban dyan sa bed na yan. May bagyo yata dyan.
Kung ako sa inyo, end stone na lang bilhin nyo. Para ano, cover ka agad.
Hindi ko nga alam kung paano makakabili nun eh.
stone lang.
Mag-ipon muna kayo.
Ano,
Gano'n.
Para ano.
baka ano na ako sa inyo, papakita ko yung magic.
Uy, may umatake sa akin. Sino yun?
Pindutin nyo lang yung ano, may mga... Baka mamatay tayo ng di oras.
Obsidian ba? Emeralds yun. Hindi. And stone. Alam ko na kung magkano. Sige, yun yung bibili.
24 ano, diamond, ay diamonds, iron.
Mas maganda ba yun kaysa sa sandstone? Hindi ko kasi alam eh. Newbie ako sa Minecraft.
Oo.
Uy, may second floor.
Yung alin.
Halos magkaparehas lang pero ano.
Wag mo sirain yan. Hindi kasali yan, Ronel. <laughs> Hindi yan ano.
Hoy, tabi dyan. Hoy, mag-cover pa kayo. Kailangan natin ng, ano ba yun? 24, ano, iron ingot.
Anong bang team tayo? Red?
Mamalabi lang time long time. Copyright yehu, yehu, yehu. Copyright yehu, yehu.
Oh, tatlo na lang tayo. Ah! Nahulog ako. Si MI.
Wala naman pumupunta sa ating kalaban.
Mahal ko ang copyright.
Wala ka man ngayon.
Wala, hindi tayo ano. Hindi sila interesado sa
Baka wala na tayong kalaban.
ano yun? Hindi sila interesado sa atin.
Mas maganda nga yun eh.
Paano ako magkakaroon ng mas magandang espada na natamad na ako sa akin?
Job.
Kahoy na
Takpan nyo yung ano.
stone sword.
Hoy, takpan nyo yung ano. Ayun no, pipindutin nyo lang yung ano. Ano ba yan? Ang hirap pala may pagkampi sa mga newbie.
<laughs> Ano?
Talaga! Ngayon mo lang na, eh, ano, yung naranasan ko, pre.
<laughs> Wala kaming kaalam-alam dito. Lalo na ako, hindi
Ay, naranasan mo ba? Magaling ako nun.
ako interest. Tingnan mo, gumagawa ng bahay si Ronel.
Lol.
<laughs>
CSD, pre.
Takpan mo lang tong anong to, tong bed na to, wag kang gumawa ng mga ganyan.
Ay, bumili kayong endstone.
Ano?
Kumuha kayo ng 24 na iron.
Eh, kinukuha mo lahat.
Kumuha kayo ng iron! 24! Tapos,
Kinukuha mo kaya lahat.
hindi ko kinukuha lahat. Nilalagay ko sa chest lahat. Ayan o, pipindutin nyo lang yung pinakataas na wool.
Putik na memes to, ang daming tip.
Tapos may makikita kayo yung endstone. Tapos wala nagbabantay sa base. Patay tayong lahat.
Patay ka ngayon, bata.
Wala akong, kinukuha mo lahat ng iron.
Oh no.
Big breed. Nasa chest!
<laughs>
Gagawa nga ako ng castle dito. Tagal ng kalabang dumating.
Ayan, pwede yan. Castle kayo.
Huwag mo ituloy yan, Ronel.
Castle, castle. Yes.
May kalaban dyan.
Hindi, castle. Mas maano yun. Mas mahirap i-ano yun.
Lugi tayo, Ronel.
Kailangan natin ng ano, labanan yun. Kailangan ko ng blocks.
Hotdog. Yes.
Lateral yung hari natin.
Ay, mali!
Ikaw ang knight.
Clay yun nabili ko.
Ako ang ano.
Yes, my lord.
Akong
Clay yun nabili ko.
pa ako. Hindi ako pwedeng
Ako yung Jedi Knight.
ano ako? Enemy forces. <laughs> Joke. Ano ako?
Wait, naglag ako.
Police.
Meron
<laughs> Police.
Ano bang makikita dyan? Ay, huwag ko pala iwanan yung island.
Oy!
<laughs>
Pag may diamond kayo, dun kagad niyo ilagay sa chest.
May papunta dyan! May papunta dyan!
Oy, huwag niyo iwanan yung island! Oy, Ronel! Ako na mag-enchant
Dati ba ka
May papunta
ng diamond.
napaka-greedy ko tapos nilalagay ko sa lahat sa chest ko.
dyan! Ayan o. May papunta dyan! Nagtatago! Nandun o. Ayan, si Yellow. Labanan nyo! Ihulog nyo! Yan.
Yung pag hindi mo kakul, ah, shit!
Nahulog si Ronel. Yan. Namatay si Kira. Wala, talo na. Wala nang pag-asa tong team na to.
Papatay na ako.
<laughs>
Si Ronel.
Putulin ko na tong tulay na to. Oh, sino yung tumalon?
Nandito lang ako. <laughs> Hindi ako, nandito pa ako, boy pa ako. Uy, nahulog ako dito. <laughs> Uy.
Pengin black. Nasa ka ba?
Boy ka pa?
Uy, help.
<laughs> Nandito siya. Naku, paano kita lalagyan ng blocks dyan?
Oo, nahulog ako dun sa nalagyan ko wool kanina.
Oh.
<laughs> Uy, help!
Dali, hindi ako. Ito, hulog ko sa'yo to.
Bigyan niyo ako blocks.
Ah!
Oh!
<chuckles> Oh, saluhin mo. <giggles>
Nahulog. Tumatagos lang sa akin. Mag-build ka na lang ng bridge pababa o kaya maglagay ka ng ladder.
Wala, bahala ka na dyan. Magpakamatay ka na lang. <chuckles> Wala si Ronel.
Yan, ayan.
Ay, nandun ba siya bumibili? <chuckles>
Sayang din.
Magpakamatay ka na lang.
Wala akong block. Help!
Ito na nga, hulugan kita kaso saluhin mo kasi. Oh. Ah, binato pa.
<laughs> Nahulog na.
Paano ako makakuha ng TNT?
Hala, iisa na lang pala yung green. Tayo natatargetin ng yellow. Pag naubos niya green.
Hayaan mo sila.
Bumili na stone sword.
Nasaan na yun? Nasaan na yung mga pangit?
Nice!
Ayun, nakikita ko na sila. Aray ko. Yes, makikipag-PvP na ako.
<laughs>
Pero for sale.
PBB, PBB. Maya, turo ko kayo PBB. Gusto nyo ba? Gusto nyo ba?
Nandun.
Wag, hindi pa enchanted yung sword natin. Enchanted na yung sword nila.
Talo naman na tayo sa
Baliw kayo.
Kaya!
talo naman na tayo sa simula pa lang eh.
<laughs> Lang sila sa gilid.
Bakit pa ba natin papatagalin to?
Bumili ka. Ano ka mo?
<laughs> Hindi ko alam kung paano makipaglaban sa mga totoong tao.
Mali mo, manalo tayo.
Zombie pa nga lang, nahihirapan na akong labanan eh. Player.
Ano, tuturuan nga kayo eh.
<chuckles> Ibang player pa kaya.
Okay. Kasi malupit akong teacher.
Oops. Umilag siya. Sasayang lang ako ng bala sa kanya.
Huwag niyong i-go. Lang, lag na naman ako.
Lag pa. Wala, talo na tayo talaga simula pa lang.
Kumuha na kayong diamonds.
Hindi ko nga alam kung saan nakakuha ng diamond.
Oops, oops.
Bro.
Nasaan na yan?
Dito! Doon sa bridge na pinutol mo, na binuo ko.
Babantayan ko. Uy, nandito na sila. Babantayan ko na lang dito sa itong ating isla.
Ah! Na-stuck ako dito. Lag ako! Lag ako!
<chuckles>
Uy, pa ba si Ronel?
Kunin niyo yung diamond. May signal ko.
May kalaban dito.
Ronel! Iuwi mo yan. Iuwi mo yan, Ronel! Ako na bahala sa kalaban.
<chuckles> Hindi siya makakalapit dito. <chuckles> May kalaban ba dyan? Bantayan nyo nga yung gilid ko.
Pupunta sa may
Labas! Labas!
Mahina ang sobra.
Ang aking signal.
Labas! Stand up kami dito. <laughs> Hindi siya makaka-advance.
Aray.
<laughs> Atras! Duwag! Balik ka dito, duwag!
Useless.
Kayo sumugod, ako magbabantay dito.
Masak! Huwag mo pasabugin yan!
Ako magbabantay dito, kayo sumugod. Sila na lang yata yung natitira.
Ala, lag ko.
May green pa.
Mahina yung signal ko.
Tinuma! Nakapatay ako! Hindi pa pala. <laughs> Joke lang yun. Di ako nakatingin sa screen. Papanoorin ko na lang mamaya.
Isa na lang yung green, nagtatago lang yan.
Nasaan na yun?
Naka-record ko ba?
Oy, may tatlong diamonds na tayo. Kumuha pa kayong isa.
Naka-record ka, Kuya Lateral?
Enchanted sword na tayo, boys.
Wag mo nga akong utusan ka kumuha. Ako nga magbabantay dito.
Ay. Ronald, kumuha ka pa dun. May tatlong diamonds na kailangan din natin upgrade yung ano. Galing pala ng strat ni Lateral eh.
Bakit?
Na may upgrades.
Anong bibiling ko sa... Paano?
Yan! Tignan niyo yung sword niyo.
Anong bibiling ko sa diamond?
Shiny na.
Anong bibiling ko sa diamond?
Shiny!
Paano? Anong bibiling ko? Ay! Ah, kala ko kalaban. Your bed has been down. Ah, <laughs> nakalusot.
Wala!
Wait lang, guys.
Ala! Wala na. Patay na.
Ikaw, kanina ka pa. Nakalusot ka rin.
<laughs> Tapos pala binigyan. Wala na, patay na ako, boys.
Kanina pa ako. Dinistra kasi ako sa diamond.
Patay niyo ba siya?
Hindi ko alam. Yun. 2v3 na lang, Ronel. Kaso hindi tayo marunong talaga nito. Kaya <laughs> wala nang pag-asa.
Medyo lang, medyo.
Mag-build ka lang ng ano natin, ng defense natin. Hindi sila makakalapit.
Ala! May nag-delete ng folder ko. Hindi ako maglalagay ang
Try nyo bed nila. Magre-respond sila na magre-respond. Magre-respond sila na magre-respond, promise.
Wag ka dyan, Ronel.
Sirain nyo bed nila. Oh no. Putol ang bridge.
<laughs> Wala akong pake. Papatagalin ko siya ng papatagalin.
Ronel, wag mo nang ganyanin.
Uy! Nakasamatay na. Hindi talaga ako marunong. <laughs> Your gaming skill.
Yay!
<laughs> Your gaming skill when you're playing with your friends.
Sword eh.
<laughs> Totoo. <laughs> Hindi ako marunong.
LOL.
Pabigat yung mga kagaya ko eh.
Lol.
True.
Pagka online yung multiplayer, yung mga competitive multiplayer, <chuckles> pabigat talaga ako.
Lol.
Ay, worse kaya tayo.
Kaya hindi
Ay, kaso hanggang dalawa lang yun.
Maya, maya.
ako naglalaro ng PvP, pabigat ako.
Dito turuan ko ito.
Hoy, Romel, ikaw cover ng bed. Apaw, ay, Goro! Di yan, speed breaker ah. Ah, nahulog.
Nice. Tanga-tanga naman yun.
Ano siya, yung tayo? Control,
Ah.
Ako na lang tigakuha ng loot.
tayo, control.
Ako na lang tigakuha ng loot.
Ano yun?
Ako na lang tigakuha ng loot.
Ano yun? Moonwalk?
Sige, lagay.
Ano?
Ilalagay ko na lang sa card.
Sige.
Ikaw lang kukuha ng loot.
Sige, lagay mo dun sa chest para
Ano? Ikaw lang, ikaw
Ilalagay
madali lang.
magbantay doon.
ko nga sa ano. Ilalagay ko na lang sa ano.
Huwag ka sumigaw.
Para hindi nakawin ng isang ano.
Hindi ka namin kaaway.
Para ka naman tanga. Hindi lang. Ako na lang tigakuha ng loot.
Ano, hindi na talaga ako inintay, no?
Ay, hindi ka ba kasali?
Hindi, ihintayin ka namin.
Akala ko kasali ka.
Ito na ako, pre. Kanya ako. Kanya ako.
Kala ko ikaw yung nag-speed bridge.
Wait me.
Hindi ba ikaw yun?
Hindi pala siya yun.
Ah, hindi ako yan.
<chuckles> Sorry.
Kami, suka. Mamaya may suka sila.
Susunod ulit. Sa susunod. Sa susunod. <chuckles> Tapusan lang tong round na to.
Okay. No problem.
Hintayin ka namin.
No problem.
Akala namin kasali ka na eh.
Ay.
Eh, kailangan.
Eh, baka speed breaker yan.
Hindi ata tayo pwede mag-kick.
Kung may limahan lang. Kung may limahan lang. Slash party kick.
Oy.
Lateral!
<chuckles> Ano nangyari? Hindi ko nakita. Cheater. Tingnan mo, walang butas. So, paano niya nasira yun?
Ano cheater?
Paano niya nasira yun? Eh, walang butas.
Oo nga no. Walang butas.
Hacker.
Ay, hindi nasa loob.
Baka may ano.
Ayun no.
Paano siya nakapasok dito?
Nagtago lang eh.
Walang butas.
Tapos yan.
Paano siya nakapasok?
Nagtago lang siya. Ibig sabihin may nakatagong wool doon.
Ano pangalan ng ano?
Hindi lang siya nag-iisa.
Ano pangalan niya sa game?
Hoy! Ang dami nila! Sinusugod tayo ng yellow! Puga!
Albany?
Okay, hindi yan yung kaibigan kong hacker.
Wala na, patay na tayo.
O, di ba nag-crash yung Minecraft ko, pre?
Die! Bitches, die!
Ang galing talaga, pre, yung nag-crash Minecraft ko.
I-disable mo muna yung texture pack mo. Kung yan yung dahilan ng crash.
Hindi. Hindi. <laughs> <laughs> Nasar niyo ako, ah.
Oh, Jesus Christ! May pumapatay sa akin! May pumapatay sa akin! May pumapatay sa akin! May pumapatay sa akin! Hacker sila! Layo ko na! Ako pa yung namamatay?
Malayo ka?
Oh! Oh!
Panigurado rich yan.
Oh!
Alam di, rich.
Oh! Nasa ano na ako? Nasa base. Nasa base na ako. Kinakabahan ako. Muntik na mamatay. 3 hearts na lang ako! Puga!
Ay, bumili na kayo ng ano, iron sword.
Hindi ko kailangan nun para lang yun sa mga magagaling. Ano bang team ako?
Yes.
Lagi ko nakakalimutan kung anong team ako.
<laughs>
Kaya hindi ko nakikita yung kalaban. Hindi ko alam kung sino yung kalaban, sinong kakampi.
Ah! Ala! Big brain yung ano natin, yung blue, big brain. Ayun, hindi ka na gumagalaw.
Lol. Ah, di ba?
Ronel, alam mo bang may
Ay, wow.
Lol.
nagpapatayan na sa labas, nakatayo ka pa dyan?
<laughs>
<laughs> Oo nga, ano, nandun pa rin si Ronel.
Bruh.
And then, ano, kanina pa siya
Ronel, bumili ka na ng... Ayan na, patay na si Ronel.
nag-harvest dyan eh. Hindi niya napapansin yung kalaban na nandito na sa labas.
<laughs> Si Ronel pa nakaagaw ng kill.
Guys, ang pogi ko.
Kanina pa siya nag-harvest dyan eh.
<laughs>
Hindi niya napansin patay na tayo lahat.
Si Ronel pa nakaagaw ng kill.
Ay, napatay niya.
Oy, Ronel, meron dito sa bridge natin. Sino namatay?
Ako. Patay na ako.
Oy, may sumisira ng bridge. May sumisira na itong bridge.
Hindi ko kasi ano eh, nalilito kasi ako sino yung kakampi, sinong kalaban.
Itong yellow.
Pare-pareho kasi
Oy, bumili ka daw, Gapol, Ronel! Alam mo ba, ikaw lang naka-wooden sword sa kanila.
siya nga yung taga-kolekta.
Ronel, yung sword mo.
Siya yung taga-kolekta.
Ano yan? Ronel, the tax collector. Hindi, nakasubscribe na sila kay PewDiePie.
Nobody.
Mm. Mm.
Nobody. Mga manga readers kapag tinanong ng mga anime only kung anong nang <laughs> manga reader.
Talaga.
Hindi ako, ano, hindi fan ako ng anime pero malimit na akong nanonood ng anime ngayon kasi binabasa ko yung manga.
Yes,
Hindi
Oh, hindi ako.
manga the best.
ko na masyadong na-enjoy yung anime kapag nalaman ko na yung kwento. Kapag alam ko na yung kwento tapos, di ba, binasa ko na yung manga tapos nag-announce na na magkakaroon ng anime yung manga series. O kaya mas matindi yung light novel na nabasa ko na. Hindi ko na pinapanood kasi alam ko na kung anong mangyayari.
<laughs> Hindi, malay mo kung may ano, kung may namali sila. Pwede ka magreklamo <laughs> dun.
May mga bagay na binabago sila o kaya may mga bagay na hindi sila sinasama.
Iyan!
Pero masyadong maliit
Madami.
Ah!
naman na yun eh.
Iyan!
Ganon din naman ang mangyayari.
Bakit?